Alam mo ba na pwede kang gamitin ni Satanas sa mga tao? Ngayon, sa papaanong paraan ba tayo gagamitin ni Satanas? Yan po yung aalamin natin sa video na ito. Bilang mga Kristiyano at bilang mga nananampalataya sa Panginoong Kristo, tayo pong lahat ay ginagamit ng Diyos para sa kanyang kaharian at para po sa kanyang kalwalhatian. So tayo pong lahat ay tinawag po ng Diyos bilang mga lingkod niya. Ngayon po mga kapatid, alam naman po natin na si Satan po kumikilos po siya sa ating mundo. Kumbaga po, meron po siyang mga ginagawa para mapahamak yung mga tao. Ngayon mga kapatid, para mapahamak yung mga tao, ang isang ginagamit niya po ay yung mga tao din po. At hindi po natin namamalayan, minsan tayo ay ginagamit na po ni Satanas. So makikita po natin dito mga kapatid na hindi lang pala mga kampon ni Satanas yung ginagamit niya. Marami pong pagkakataon na ginagamit po ni Satanas yung mga tao. So ngayon po, papaano ba natin malalaman na yung isang tao or tayo po ay ginagamit na ni Satanas? Una po mga kapatid, malalaman po natin na ginagamit ni Satan yung isang tao kapag yung isang tao ay nagiging masamang impluwensya. Ngayon kapatid, kung ikaw ay isang masamang impluwensya sa ibang tao, malaki po yung chance na kayo po ay ginagamit ni Satanas. Bakit po? Kasi po mga kapatid, kung yung isang tao dinadala mo siya sa kasalanan, kung nililid mo siya sa kapahamakan, kapatid, hindi po sa Diyos yan. Kung ikaw ay tunay na sa Diyos, nililid mo yung isang tao na yon patungo kay Kristo, patungo doon sa pananampalataya sa Panginoong Kristo. Kumbaga, dinadala mo siya doon sa kabutihan, hindi sa kasamaan. Ngayon mga kapatid, kung kinukonsinti pa po natin yung mga tao doon po sa mga maling gawain or kasalanan, mali na po yan mga kapatid, hindi na po tama yan. Kung ini-impluwensyahan pa po natin sila na gawin po yung mga hindi tama, hindi po yan gusto ng Panginoon. Yan po ay gusto ni Satanas. So ngayon kapatid, kapag nakikita mo yung sarili mo na ikaw yung nagiging masamang impluwensya, ikaw ay ginagamit ni Satanas. So mga kapatid, alam naman po natin bilang mga mananampalataya, yung kasamaan, yung kasalanan, yan po yung maglilid sa tao sa kapahamakan. At higit sa lahat, yan po yung maglilid sa mga tao doon po sa impiyerno. So ngayon, kung inaakay mo yung tao na yan patungo doon sa kasamaan, inaakay mo na rin siya patungo sa impiyerno. At ang nakakalungkot yan mga kapatid, nandamay ka pa ng ibang tao kasi inimpluwensyahan mo sila eh. Imbis na impluwensyahan mo sila sa mabuti, inimpluwensyahan mo sila sa masama. So tuwang-tuwa si Satanas kapag ganyan. Kasi nga, ikaw na mismo, ikaw na yung nagdadala or naglalapit sa mga tao na yan patungo kay Satanas. So mga kapatid, huwag mong turuan yung mga tao na gumawa ng kasamaan. Huwag mo silang impluwensyahan na gumawa ng hindi tama. Lalo na po mga kapatid kapag malaki po yung influence nyo. Meron kayong mga posisyon, influencer kayo o kung ano man po. Dapat po maging magandang impluwensya po kayo sa mga tao. Kasi kung isa kang influencer, malaki yung followers mo, tapos nililid mo sila sa mali, sa hindi tama, marami kang tao na dadalhin sa kapahamakan. So dapat kapatid, malaki man or maliit yung impluwensya mo dito sa mundo na ito, gamitin mo yan para sa kabutihan. At higit sa lahat, gamitin mo yung impluwensya mo para dalhin yung mga tao sa kaligtasan, para makilala rin nila yung Panginoong Kristo. Kasi mga kapatid, kapag mali ang sinasabi mo sa kanila at iniimpluwensyahan mo sila sa maling bagay, dinadala mo sila kay Satanas. Dinadala mo sila sa kapahamakan. Sabi nga po sa First Corinthians chapter fifteen verse thirty-three, Huwag kayong paloloko. Ang masasamang kasama ay nakakasira ng mabuting pagkatao. Pangalawa kapatid, malalaman mo na ikaw ay ginagamit ni Satanas kapag ikaw ay nagiging katisuran sa ibang tao. So ano po bang ibig sabihin ng katisuran? Ibig sabihin po nito mga kapatid, kayo po yung nagiging dahilan para po tumalikod yung mga tao sa pananampalataya. Kayo po yung nagiging dahilan kung bakit po yung mga tao nawawalan po ng gana sa kanilang pananampalataya sa Diyos. Kumbaga dahil sa iyo, may mga taong nagbabackslide at may mga tao na hindi na sumusunod sa Diyos. Dahil nakita yung buhay mo hindi tama. So ibig sabihin lang po niyan mga kapatid, hindi ka nagiging magandang patotoo sa mga taong nakapaligid sa'yo. So paano natin masasabi na ikaw ay nagiging katisuran ng ibang mga tao? Halimbawa mga kapatid, sinasabi mo na ikaw ay Christian. Sinasabi mo na ikaw ay banal. Sinasabi mo na sumusunod ka sa Panginoong Jesucristo. At higit sa lahat, sinasabi mo na ikaw ay palaging uma-attend sa simbahan. Ngayon po mga kapatid, ang problema lang po, puro salita lang yung mga sinasabi mo. At hindi nakikita ng mga tao yung gawa mo. At ang nangyayari pa mga kapatid, kabaliktaran lahat ng mga sinasabi mo yung ginagawa mo. Sinasabi mo na bawal mag-judge ng mga tao pero ikaw pa yung nangunguna sa panghuhusga sa ibang mga tao. Sinasabi mo na huwag gawin to dahil kasalanan to, pero ikaw mismo ginagawa mo yan. Sinasabi mo na maging mabuting tao, kaya lang mismo yung ugali mo hindi nakikitaan ng magandang ugali. Ang sama pa ng ugali mo. Kumbaga kapag nasa simbahan ka, napakaganda ng pinapakita mo. Kaya lang kapag nasa labas ka na ng simbahan, wala na, ibang tao ka na. Sa simbahan ka lang banal. Pero paglabas mo ng simbahan, napakarami mong mga kalokohan at mga ginagawang hindi magaganda na nakikita ng ibang tao. So huwag po sana ganun mga kapatid, imbis na ilapit natin sila sa Panginoon, napapalayo sila sa Panginoon. Ang sabi nga po sa Romans chapter fourteen verse thirteen, huwag na tayong humatol sa isa't isa. Huwag rin tayo maging dahilan ng pagkatisod o pagkakasala ng ating kapatid. Pangatlo po, malalaman niyo po na kayo ay ginagamit ni Satanas kapag kayo po ay nagiging sanhi ng tukso. May mga pagkakataon po mga kapatid na minsan talaga ginagamit po ni Satanas yung katawan ng mga tao para po maging sanhi ng tukso. Kasi po may mga pagkakataon po hindi po aware yung mga tao na sila po yung nagiging dahilan kung bakit nagkakasala yung mga tao o bakit natutukso yung mga tao. So bibigyan ko po kayo ng isang example. Halimbawa na lamang po, hindi naman po sa lahat ng pagkakataon, pero madalas ganito po yung nangyayari. Marami pong mga kababaihan na minsan kung magsuot po sila, halos parang nakahubad na po sila. So ang mangyayari po mga kapatid, kapag yung mga kalalakihan nakita po nila na yung babae na yon, yung pananamit, hindi po ayos, siyempre hindi po maiiwasan na matukso po yung mga kalalakihan. At siyempre magkaroon po ng pagnanasa sa kanilang isipan. So kabaliktaran din po kahit sa mga kalalakihan. Kung yung mga kalalakihan nagiging sanhi po ng tukso sa mga kababaihan, maaaring sila po ay ginagamit po ni Satanas. Kasi po mga kapatid, ang sabi mismo ng Panginoong Jesucristo, yung tumingin ka lang sa tao na may pagnanasa, kahit sa isip mo pa lamang yan, pangangalunya na po yun. Ganun pong katindi yun. Ito nga po yung sinasabi sa Matthew chapter five verse twenty-eight.
Ngunit sinasabi ko sa inyo, ang sino mang tumingin sa isang babae ng may pagnanasa ay nangangalunya na sa babaeng iyon sa kanyang puso. Kaya mga kapatid, mag-iingat po tayo sa mga pananamit po natin. Baka mamaya minsan hindi natin alam, may mga pagnanasa na po na ginagawa yung mga tao dahil po sa pananamit natin. Hanggat maaari po mga kapatid, manamit po tayo ng hindi po malaswa, yung maayos po na pananamit. So hindi lang po sa pananamit natin mga kapatid, ano pong mga pwedeng maging dahilan po para magkasala po yung mga tao sa pamamagitan po natin, iwasan po natin yan. Huwag po sana tayo maging sanhi ng pagkakasala ng ibang tao. Hanggat maaari po, mamuhay po tayo ng may kabanalan at naaayon po sa kalooban ng Diyos. Dahil hindi na po tayo pagmamayari ng mundo na ito. Hindi na po tayo pagmamayari ni Satanas. Tayo po ay anak na po ng Diyos. At higit sa lahat, nananahan na po yung banal na Espiritu sa ating mga puso. Ang katawan po natin ngayon ay templo na po ng banal na Espiritu. Ito nga pong sinasabi sa First Corinthians chapter six verse nineteen, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at ipinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi ninyo pag-aari ang inyong katawan. Pang-apat, malalaman mo na ginagamit ka ni Satanas kapag ikaw ang nagiging sanhi ng dibisyon o kaya man pagkasira ng relasyon. Alam naman po natin mga kapatid na si Satan po naparito po siya upang manira. Manira po ng kahit ano at higit sa lahat manira ng relasyon. So paano po ba magiging sanhi ng dibisyon o pagkasira ng relasyon ng isang tao? Halimbawa na lamang po sa church or sa isang organization. Kapag kayo po yung pinaka nagiging dahilan kung bakit po nagkaaway-away yung mga tao po dyan or nagkaroon po ng pagkakahati, malaki po yung posibilidad na kayo ay ginamit po ni Satanas dyan. Kasi mga kapatid, ang gusto ng Panginoon, magparami po tayo. Ang gusto ng Panginoon, magkaroon po ng pagkakaisa. Ang gusto po ng Panginoon, magkaroon po tayo ng kapayapaan sa church man po or anuman pong organization. At bukod po dyan mga kapatid, isa pang example, halimbawa sa pamilya. Halimbawa, ikaw bilang lalaki, alam mo na na may asawa yung babae na yon. Alam mo na na may pamilya na siya. Alam mo naman na okay sila. Kaya lang, nagkaroon ka pa ng relasyon sa babae na yon. Pumasok ka pa sa relasyon kahit may asawa na siya. So ngayon, ang mangyayari niyan, sumira ka ng relasyon. Sinira mo yung relasyon ng pamilya ng babae na yon. So yun po yung isang halimbawa na nakakasira ka ng relasyon. So kapatid, dahil si Satan ay naninira, pwede kanyang gamitin para manira po ng ibang relasyon, para manira po ng mga organisasyon, at higit sa lahat maging sanhi ng pagkakabahabahagi ng mga tao. Dahil yung pagkasira at pagkakabahabahagi, hindi po yan sa Diyos. Yan po ay kay Satanas. Sabi nga po sa Titus chapter three verse ten, pagkatapos mong sawayin minsan o makalawa, iwasan mo na ang mga taong lumilikha ng pagkakabahabahagi. Panglima po mga kapatid, malalaman mo na ikaw ay ginagamit ni Satanas kapag ikaw ay nagtuturo ng mali patungkol sa Biblia at patungkol sa Diyos. So dito po hindi na po natin kailangan na mas marami pa pong mga explanation. Bakit po mga kapatid? Kasi alam naman natin kapag mali yung turo ng isang tao, kapag yan po ay taliwas doon po sa Biblia at sa turo po ng Panginoong Kristo, malinaw po yan po ay false prophet. So kapatid, kung ikaw ay nagbabahagi ng walang katotohanan, mga fake news patungkol sa Biblia, mga katuruan na hindi naman po sinasabi ng Biblia, yan po ay kay Satanas. Makukonsider ka niyan na kulto. Kasi nga, hindi mo tinuturo yung katotohanan. Taliwas yung mga sinasabi mo sa sinasabi ng Biblia.
At alam naman po natin mga kapatid na sa panahon po natin ngayon, sobrang dami na po ang lumalabas na ganyan. Dahil nasa mga huling araw na po tayo, sinabi po yan ng Panginoong Kristo. Maraming mga false prophet, mga false teacher ang maglalabasan. At marami naman po mga tao ang susunod sa kanila. So mag-iingat po tayo dyan. At higit sa lahat mga kapatid, huwag po tayo yung maging sanhi para po magbigay ng maling turo. Huwag po tayo magturo ng mali sa mga tao. Kapag alam po natin na hindi tama at hindi po tayo sure sa sasabihin po natin, hanggat maaari, huwag po natin yung ibahagi muna. Pag-aralan po natin mabuti. Kasi baka mamaya, iba na yung sinasabi mo, mali na yung sinasabi mo. Delikado po yan. Ili-lead mo yung mga tao sa kapahamakan. Dadalhin mo sila kay Satanas. So mga kapatid, kung magtuturo po kayo ng salita po ng Diyos, make sure na yan ay galing talaga sa Biblia. Hindi galing sa sarili nyo lang opinion or sa mga nakita nyo or nabasa nyo lang. And make sure every time na nagbabahagi kayo ng salita, palagi kayong manalangin at humingi ng tulong sa banal na espiritu. Nang sa ganon, kapag nagtuturo po kayo, confident kayo na tama yung sinasabi nyo dahil kayo ay ginagabayan ng banal na espiritu. So huwag po nating hayaan na ilayo po yung mga tao doon po sa katotohanan. Dahil pag ginawa po natin yan, nagpapagamit po tayo kay Satanas. Nili-lead po natin sa kapahamakan yung mga tao. Dinadala po natin sila sa impiyerno. Sabi nga po sa First John chapter four verse one, mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat nagsasabing nasa kanila ang Espiritu. Sa halip, subukan ninyo sila upang malaman kung talagang mula sa Diyos ang Espiritong nasa kanila, sapagkat marami ng huwad na propeta sa mundong ito. So yun po mga kapatid, yung mga palatandaan na yung mga tao or tayo po ay ginagamit po ni Satanas. So iwasan po natin yung mga bagay na yan na tinalakay po natin dahil hindi po yan yung kalooban ng Diyos. Si Satanas po, gusto niya po yan kasi po nagagamit niya kayo sa pamamagitan po ng mga bagay na ito. Pero mga kapatid, ang gusto po ng Diyos, tayo po ay mamuhay na may kabanalan. Tayo po ay sumunod sa kanyang kalooban. At higit sa lahat, maging katulad po natin yung Panginoong Kristo. So yun lamang po mga kapatid ang gusto ko pong bahagi sa inyo. Sana po may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli po magkita-kita po tayo. Salamat po sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ng Diyos at ingat po kayo palagi.